Pasig Bigyang Buhay Muli o P B B M Project kinilala ng U N. Nakatakdang uh, igawad sa Pilipinas ngayong November twenty-seven ang twenty twenty-five Asian Townscape Award ng United Nations na gaganapin sa Hong Kong. Matapos na kilalanin nito ang Pasig Biglang Buhay Muli o P B B M Project ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Kinumpirma ng U N Habitat Regional Office for Asia ang naturang pagkilala sa Pilipinas ayon sa liham na pinadala sa Interagency Council for the Pasig River Urban Development ilang linggo matapos ang deliberations na ginanap sa Japan noong September seventeen. Ang ASEAN Townscape Award ay isang pagkilala sa natatanging tagumpay sa urban design at sustainable development ng nasabing proyekto. Dinisenyo ang P B B M Project upang i-transform ang Ilog Pasig at ang pangpang nito bilang isang recreational, cultural at commercial hub na naglalayong itaguyod ang transportation connectivity sa bansa. Ang Pasig Bigyang Buhay Muli Project ay pinangungunahan ng Office of the Presidential Adviser for Pasig River Urban Development sa liderato ni Secretary Jose Rizalino Acuzar. Suportado rin ni First Lady Liza Marcos ang nasabing programa. Ayon kay Pangulong Marcos Junior, masugid na nakasubaybay ang unang ginang sa pag-unlad ng mahalagang proyekto kagaya ng Pasig Biglang Buhay Muli dahil sa kanyang pagpapahalaga sa kasaysayan at kultura ng bansa. Binigyan diin din ng Pangulo ang layunin ng unang ginang na pagandahin ang inisyatiba at matiyak na ang Ilog Pasig ay maging pangunahing bahagi ng kolektibong pagkakakilanlan ng Pilipinas.